Nasa 3,000 individual na ang nagparehistro para mag-volunteer na tumulong sa mga naapektuhan ng malakas na lindol sa lalawigan ng Cebu. Kabilang na dito ang mga non-medical at medical volunteers, gayon din ang mga estudyante na nagre-repack ng mga relief goods. Nagpaparehistro ang mga volunteer sa command center ng Cebu Provincial Capitol upang maitalaga sila sa mga lugar na lubos na napinsala. Nagtutulong-tulong din ang mga volunteer na isaayos ang mga tubig na maiinom na ipamimigay sa mga naapektuhan ng lindol. Sa ngayon, ihihinto na muna ng Provincial Capitol ang pagtanggap ng mga bagong volunteer. Ayon kay Cebu Governor Pam Baricuatro, layon nito na gawin munang maayos ang daloy ng pamamahagi ng relief operations. Pinasalamatan naman ni Governor Baricuatro ang lungsod ng Maynila na nagpadala ng contingent team para tumulong sa relief at rescue operations. Binubuo ito ng mga tauhan ng Maynila na mga doktor, nurses at ng Manila City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa ngayon, kailangan pa rin anya sa Cebu ang mga maiinom na tubig, ready-to-eat meals, mga tent, kumot, sapin at toiletries. Dinidiscourage muna ng Cebu government ang pagbibigay ng mga donasyong damit. Nagtalaga ang probinsya ng mga Incident Command Centers sa Cebu Provincial Capitol, gayon din sa mga bayan at syudad ng San Remigio, Medellin, Daanbantayan, Tabogon, Tabuelan, Tuburan at Borbon. Nilinaw naman ng probinsya na hindi kailangan ng permit sa mga pribadong individual o grupo na nais maghatid ng tulong sa Northern Cebu. Gayunman, ang mga donasyong ihahatid sa Kapitolyo ay kailangang i-record sa command center para matiyak ang transparency, proper documentation at accountability upang matiyak na makararating sa mga biktima ang tulong. Samantala, sa briefing ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga cabinet members at Cebu government kanina, iniulat ni Governor Baricuatro na umabot na sa higit 70 ang kabuuang bilang ng mga nasawi at higit 300 naman ang napaulat na nagtamo ng injuries mula sa malakas na lindol.
Number of deceased, Mr. President, is 72. 366 yung injured, no more critical patient right now.
JP Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.